Magandang umaga sa inyo lahat mga kaputukan or magandang gabi, depende kung nasaan time zone kayo, no? Um, ang pag-uusapan natin ngayon is tungkol sa T S two at saka sa Shadow two. Ano nga ba yung pagkakaiba ng dalawa? Okay? So, yung, uh, Shadow two, uh, more or less, ito na yung, yung, ito na yung ano, no, yung, uh, uh, nanggaling sa Shadow one, tas yung Shadow one naman nanggaling sa C Z seventy-five, no? So, nag nag, ano na yon, nabago na nabago yung model, nag-upgrade na upgrade hanggang makarating dito. Ngayon, ngayon may mga ba-, or, or, ano pa, no, iba-ibang variant, like optic variant, no? Okay. Ito namang, uh, T S two, uh, nilabas siya, no? Para sa ibang division naman, kasi ito sa production division ng I P S I C, o kaya, uh, double action, tsaka striker fire division sa P S M O C, ito pang, uh, uh, standard division sa I P S I C, ito naman, uh, pwede rin sa ano, no? Sa stock high cap. Okay? So, nasa harap nyo is parehas na nine millimeter model. Kaya lang magkaibang division siya pagdating sa laro. Okay? So, ano ba yung pagkakaiba niya? Oh, punta muna tayo sa physical. Okay? Sa physical, mapupunan nyo. Okay? Yan, pag pinagtabi natin, mas mahaba ng konti si T S two. Okay? Mas mahaba siya, pero parehas na siya ng ano, to non-trigger guard halos. Okay? Tapos mapupunan nyo, yung pagdating sa frame, medyo pa, ano na siya, halos parehas yung dito niya, no? Okay? Tapos, yung lapad. Okay? So, yung lapad niya, kung mapupunan nyo, mas malaking butas na ito. Okay? Kumpara dito. Pero parehas siya na nine millimeter. Meaning, yung magazine nila, magkaiba rin ang size. Alright? O, ayan. Ito sa Shadow two, ito sa T S two. So, mas malaki ito ng konti. Mas malapad, no? Ayan, mas malapad siya ng konting-konti lang. Ayan, no? Konting-konti. Okay? Yan.
By the way, itong variant na nasa harap nyo is ano to, no, yung orange, uh, bull barrel siya. Okay, pero nine millimeter, may caliber forty din yan. Ito naman is, uh, yan, para siya yung orange din, no, na Shadow two orange na barrel bushing. Pero ano ito? Uh, considered pa rin ito na Shadow two blue. Barrel bushing nga lang siya na variant. Alright? So, while looking at it, makikita nyo na yung pagkakaiba. Tignan nyo yung posisyon ng trigger. Kaiba. Kasi nga magkaiba silang division. Ibig sabihin, magkaiba sila ng firing mechanism. Okay. So, sa iba kong video, diniscuss natin yung ano ba yung single action, ano yung double action. So, ito ngayon, pagka kinumpara natin, okay? Alright, so, um, itong uh, T S two natin is single action. Okay, ano ibig sabihin nun? Okay, pag kinalabit mo siya sa ganyang pwesto, walang mangyayari, no? Sa walang action na magaganap, no? Kasi gagana lang yung firing mechanism niya pag nakakak yung hammer. Okay? O, tsaka lang siya putok. Pag nag-cycle siya, that's single action. Alright? Samantalang itong uh, Shadow two, sa ganyang posisyon, yung normal state niya, okay, pag pinul mo yung trigger or nag-squeeze ka, atras yung hammer, sabay puputok. Parang yung mga double action na revolver. Alright? O, ngayon naman, bakit uh, sabi ko kanina, may pagkakaiba. So, aside doon, of course, pag pumutok ng barrel, nag-cycle, okay, single action mode na siya ngayon. Diba? Nakaangat na yung hammer. Pagkalabit mo, magsa-cycle yung barrel, single action mode. Although, anong ano no, isa pang ano gamit nung sa double action. Of course, pagka nag-load ka no sa laro, load and make ready, ang laging starting position nito naka-hammer down. So yung unang putok mo is double action. Okay? So pagkatapos mo pumutok ng double action, pagka chamber loaded, puro single action na ngayon siya. Alright? So yun yung major na pagkakaiba ng Shadow two na double action, single action, at saka ng T S two, okay, na single action lang siya. Alright? So that's it. Yun lang yung pagkakaiba niya. Okay?